Mo? Ang pangalan? Pangalan mo ah.
Ayoko.
Oh, ako si Ako si
Mira.
Ha?
Mira.
Dito mo sabihin, oh, Mira. Si Mira. Ako si Mira Ugalde.
Hindi Ugalde. Hindi Ugalde.
<laughs> Ano? Ano? <laughs> Ano, Mira Ugalde.
Hindi!
Ano nga? Oh. Ano?
Samira, Samira Simbre.
Ano Ha?
Samira Simbre sa pangalan ko dun sa TikTok.
Hindi, Ugalde. Samira Ugalde yung kan mo. Yun na yung, yun na yung bagong pangalan mo ngayon.
Hindi?
Ha? Oh, meron na tayong video ha. Oh, i-upload ko yan. Hmm. Di ba? Oh, sabihin mo ako si
Mira.
Mira. Umiinom ng ng
Ng Diyos.
ng juice. Hindi, lemon, lemon juice yan. O, parehas lang din naman, no? Oh, yan si, si Mira. Oh, madaldal na bata. <laughs> Madaldal na bata. <laughs> Yan ang madaldal na bata, oh. <laughs> Oh, <laughs> marunong na rin mag <laughs> Uy, bad yan. <laughs> Bad yan. Uy. Oh. Oh, meron na tayong remembrance, okay?